Ayan guys, mag-ayos tayo ng paninda. Ayan, so para naman maakit ng ating mga customer. Ayan, katatapos ko lang mag-arrange ng ating o mag-display. So, sunod natin yung dito. Ayan. So, dati siya doon, kaso nilipat ko siya doon kasi nga, para yung lahat ng isang ano, nandoon yung para sa katawan yung Guys, good morning, good morning, good morning. Ayan, welcome back sa ating YouTube channel. So, Mommy A Studio. So, ayan. So, today's video guys, we were going to display ng ating mga paninda. Ayan, as you can see guys, katatapos ko lang mag-ayos ng aking mga paninda. Ayan, kasi dumating ang aking order kahapon from Barapido Apps. Ayan, so ang mga in-order natin, mga Clorox. Ayan, nakikita nyo, Clorox, Domex, and shampoo. Yung iba sa grocery, hindi pa siya, sa Lunes pa darating yung iba. So, ayan nga, katatapos ko lang. Ayan. So, in-arrange ko yung aking mga powder. Ayan. So, i-front camera ko guys para makita nyo. So, ayan. Sabi ko sa inyo, katatapos ko lang mag-ayos ng ating display. So, mag-start tayo dito. So, yung alak natin, hindi ko pa na-display yung iba. Ayan. So, nag-ayos tayo. Yung mga shampoo, nilagay ko na siya dito kasi nga, nahihirapan ako maglagay o magtanggal dun sa ating lalagyanan. So, as you can see, maayos yung pagkaka-arrange ng ating shampoo. By ano siya, by section siya, and then by ano siya, by shampoo, conditioner, at the same time, makikita ng ating customer na naka-front ang ating items. So, hanggang sa ating powder, Kala powder, Ariel, ayan. So, hindi pa dumarating yung isa pa nating powder na Surf, at saka Ariel Red, and then the other popcorn, ayan. So, ang ating diaper, yan pa lang. So, dadagdagan natin siya pag tayo nakaluwag-luwag ulit. Ayan. So, kahapon dumating ang ating isa pang order from Tindami Apps. Ayan. So, sa Lunes, meron din tayong darating from grocery naman. So, ayan. So, ang dumating natin kahapon, nag-focus ako sa ating fast moving. So, dinamihan ko ang pansit canton na kalamansi flavor, tsaka chili mansi flavor kasi mabenta sa akin yan, guys. Tapos, ang ating noodles, beef noodles and chicken noodles and labuyo. Ayan, mabenta sa atin yan. Tapos, yung ating mga condiment. Ayan. So, kahapon, naglinis din ako dito sa area na to. So, kulang tayo ng dilata sa mga Sa Hans, pork and beans, kulang pa yan. So, pupunuin din natin yan kapag tayo nakaluwag-luwag. Pero kahit paano, meron na tayo. Ang ating mga seasoning, magic sarap. Ang ating mga dilata, dadagdagan din natin yan. Tapos kahapon, ito pa pala. So, binukod ko tong sweet chili. Pancit canton pa rin siya, guys. So, inano ko na siya, sinabit ko na siya. Pati yung ating cup noodles. Ayan. So, kahapon, ayan, nag-ayos din tayo ng ating mga kape. Tapos yung estante, nilipat ko siya dito. Kasi dito siya dati, nahihirapan ako. So, para magkakahilera na siya. So, yung ating mga juices, ang ating mga Tang and Nestea, dito ko na siya nilagay. So, meron pa tayong darating na items. So, yung mga kape natin, dito natin siya ilalagay para magkakahilera sila, para maganda sa paningin ng ating mga customer. So, wala na. Ang aking chichirya ay kumakaway-kaway na. Ayan, ubos na ang aking chichirya, guys. So, mag-order tayo, mamimili tayo. Pati ang ating mga biskwit. So, ganun talaga. So, kailangan natin din magpondo dyan ng ating itlog. Isang tray na lang. Mabenta sa akin ng itlog, guys. So, ang ating soft drink. So, ang aming bigas, ayan na lang. So, kung nakita niyo sa nakaraang vlog ko, so, ito na lang ang ating bigas. Ayan na lang. So, baka mga 2 weeks or 3 weeks, makaluwas na rin kami ni Kabalikat. So, ayan ang labas. Sinabit ko yung mga plastic natin. Ayan. So, ang ating mga school supply, nag-ayos din ako. Ayan. So, ang ating school supply, hindi pa ganun kakompleto. Kasi hindi ako nagbabagsak ng hindi ako naglalabas ng ano. Kasi nagtatansya pa lang kasi ako eh. Kasi may naghahanap ng school supply, may naghahanap ng notebook, ballpen, tsaka bond paper. Kung ano yung hinahanap lang nila, yun ang muna binibili ko. Ayoko muna magbigla ba? Kasi nga, mahirap eh. <laughs> So, ayan lang. Tapos, ito yung ating mga candy, kape. So, kahapon nag-order din ako ng, nag-restock tayo ng Nestle Apple. Ayun. So, dadagdagan pa natin to. So, ang ating tank, kulang-kulang na rin. Ayan. Mga isang tray lang yun eh. Pero dadagdagan pa natin yan. So far naman sa ating mga downy, popcorn, kompleto pa naman. So, ang ating magic sarap. Yan yung mga fast moving natin. Magdadagdag tayo dyan. Kasi dapat talaga mag-focus tayo sa fast moving. Ayan. So, ang mga fast moving natin, mga kape, gatas, ayan. Pancit canton, ayan, condiment, itlog, ayan ang mga fast moving. So, medyo makalat pa rin dito na kasi nag-aayos nga ako. Ayan, hindi ko pa naubos yung aking pandesal. Si Daddy Love lang muna ang nauna. Kasi papasada siya. So, medyo makalat. So, pag nakaayos-ayos naman, gaganda rin ang ating tindahan. Ayan. So, doon nakalagay yung aking mga stock na alak. Hindi ko na siya nilagay dito guys, o dito. Kasi dati, yung area na yan, puro alak yan. Kaso kasi parang yung area na to, hindi na siya nag-balance. Yumukyok na siya doon, no. Kaya natakot ako. Kaya yung mga alak, paisa-isa lang nilalagay kong bote. Kasi dati, kung Red Horse yan, tatlong Red Horse nakalagay dyan. Ngayon pa isa-isa. So yung stock, doon ko na lang nilagay. Ayan, ang ating gin bilog, ang ating 4-4, ba 4-4 basta yan. Tapos ang ating Primera, GSM, and Alfonso, at saka may darating na Emperador din. So hindi natin, maglalagay lang tayo ng paisa-isa lang para hindi siya mag-over ano dyan, over heavy sila. So ayan nga guys, so baka mamaya din mag-order tayo ng, kasi ngayon ay Sabado, baka mag-order tayo ng Red Horse. Ayan. So yun lang guys, maraming salamat. So please subscribe and like, subscribe my YouTube channel, Mommy A Studio. So update ko lang ulit kayo guys sa ating store na Kabalikat Vlogs. Ayan, maraming salamat. Bye-bye. See you next time. Bye. Ciao! Walang laman. Ano pa lang ating stock. Ayan.